Continue din ni mga ka-art sa Obra Maestra ni Kenneth. Pinamagatang horse riding. So sa Bukidnon kini mga ka-art, sa may Lower Bukidnon, diin pahigayon sila og horse riding. Kapila na ning adlaw ken?
3 days.
Ha?
3 days.
3 days na ni mga ka-art. Oh. Tanawa ra gud ang bukid oh. Murag kuan. Cloudy ba gyud? Grabe, oh. Gamay na lang kulang ani mga duha ka adlaw na lang siguro ni. Pitik na ni. Horse riding. Uy! Diri na punta kaluyloy. Okay. Taga Baganga pod ni mga ka-art. Sa kini ka maestra, principal. Ay, Mel. Maayong hapon. <laughs>